Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Retroactive ba yan? Kasi baka naman daw yung mga eighty-five na ngayon, eighty-six na next year, eh baka hindi naman daw makatanggap.
Well, in the absence nga po ng ating implementing rules and regulation, yun ang gusto po natin makita. But then, unfortunately, at this point in time, hindi pa po natin nakikita yung possibility ng uh, retroactive payments. Kasi very valid naman po talaga yung questions ng ating mga kababayan. Halimbawa na lang po yung ninety-six years old. So, nalagpasan na siya ng ninety-five, eh magwa one hundred, hintayin niya yung one hundred. Pero talagang medyo malayo-layo pa po yung apat na taon kung yun po yung hihintayin natin. Ano? So ito po yung kailangan nating ma- ma-identify, ano, at talagang mabigyan ng malinaw na kasagutan doon sa implementing rules and regulation. But then at this point in time, hindi po natin talaga masagot kung maaari na po ito. Kaya po yun ang kahalagahan ng ating implementing rules and regulation para maidakda yung sagot sa ganito pong mga katanungan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!